Hi guys. It's almost midnight now pero nagkabisi mi diri og panglungkab. <laughs> So naa mi diri ALKANSYA guys. Kini bangag diri sa doorknob since tubular man siya aluminum. Ito na ko sa ibabaw ang among mga savings kumbaga. So wala na tigom ni Madam B. So galukot-lukot na siya guys. So napay salapi ni naog dito sa ubos. So di ko sure og unsa to siya pagkuha.
Sana ko'y pang shopping.
Wow, sana all shopping. So kini siya
Pang Christmas.
nga salapi is intended ni para pang-upgrade unta sa atoang sakyanan sa kargahanan sa bildo kay grabe naka
Sakyanan. Luoy.
oh, matod pa niya luoy daw kaayo to among sakyanan. So I was thinking niabot na sa kuan pero layo pa man diay, no?
Ginoo. Layo pas tinuod.
Dako pa man siya kulang, Ginoo ko, pero sige lang, kumbate ra ta. Tara na siya ibalik dire.
Luoy mo na nang di.
<laughs> Aw. Nara mo kuan.
Kalimaw ka.
Guba ang doorknob. Hapit na launa guys. Kay akong una magpalit ako kay luoy na kaayo sakyanan.
Kain na lang dito.
So wala na ako nagipaibog, no. I'm just trying to inspire you guys that kung mag-ipon ka na gid imong ma-achieve kumbaga. Ginagmay nga tabi. Save lang ko, dili lang kay hurot nimo tanan og kuan. Palit og hinungdan niya. Ang ending is kuan, sayang ba ang effort? So kung naay higayon nga magtigom, magtigom. So mao to guys, I'm just sharing this blessing, ma-consider nato nga blessing na from God above. Gitagaan ta niya og chance nga makatigom. So sa ako nagikaingon, dugangan pa nato ni kay kulang pa kaayo ni guys. Naglukot-lukot to, pabugkot na ako na siya kuan.